Grabe gid kainit, mga palangga, na liwas sa Bagyong Paulo, guys. Pero wala diri naglandfall ang bagyo diri sa amoa, guys. Doon sa ibang lugar. Sa na anak ko to na anak? Yan po si Papi, guys, nakikinig lang po ito sa music. Mayroong kapitbahay na nagpa-music, guys. So ayan si Papi nakikinig. Ayan, daghan naghugaw imong dunggan, anak. Kinahanglan na ginilimpyuhan, anak. Yes, anak. Nagpasound si Kuya Chilo nimo, no? Kusog ang sounds, anak. Kusog ang sounds, bibi, no? Sound man na, anak, sila may nice sounds, anak. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagsuporta sa amin ni Papi. So ayan, nandito lang po kami sa loob ng bahay, guys. Kasi po, mga palangga, wala pa akong customer sa tindahan. So sinamahan ko muna si Papi dito, guys, para po mayroon po siyang kasama dito sa loob ng bahay. At the same time, komportable po siyang matulog, guys, dahil nandyan ako sa kanyang tabi. Komportable po itong matulog si Papi, mga palangga, pag nandito ako kasi nanervyos din ito sa kasagsagan ng lindol dito sa aming lugar. Kusuga sa sound si Kuya Chilo nimo, anak, oy. So ayan, good morning, good morning, mga palangga ko. Medyo umiinit na po, guys, lumalabas na po yung haring araw. So ayan, as usual, nandito po kami sa loob ng bahay. So sinamahan ko muna si Papi dito, guys. Dito lang muna kami magko-content. So maraming salamat. So wag po kayong mag-alala, guys. Every minute, every second, every hour, every day, new video po ang aking ipakita sa inyo ni Papi, guys. So dito lang po kami mag-content sa bahay. At ganoon din sa tindahan kasi safety po kami dito, guys. So thank you, thank you for always watching. Maraming salamat po sa inyong suporta, mga langga ko. Hala ka gwapo ana oy. Anong gwapo man na? Ha? <laughs> Kagwapo nimo, anak oy. Anong gwapo na be? Ha? Gwapuha din akong anak oy. Di ka katulog? Di ko tulog. Bless lang mama be. Taga Santo iho ko kaluyan kas Ginoo, anak. Di ka katulog, kusog ang sounds? Ha?
Di katulog ang bata? Ha? Anong tanawan mama? Kiss mama. Pakisas mama? Ha? Kagwapo oh. Anong gwapo man ang bata? O gwapo gyud. Yes, anak. Kisas mama. Kiss mama. Mama, kiss ko mama. <laughs> Ipa-kiss mo ni bataan ako, ay? Pakisas mama. Pakisas mama. <laughs> Di mo ni pakis akong bata na ko, eh. Di mo ni pakis akong pinangga. Pinangga gini ni Mama Lisa gyud. Yes, anak. Say good morning to your viewers. Say happy weekend, anak ko. Pagkagwapo, pagkabuutan. Sa baby papi ko. La, saron anak. So, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagsuporta pa din sa amin ni Papi. I love you all, guys. Happy Saturday to all of us. Thank you for watching. I love you all.